Okay. Yan. Buak siak na tayo mga boss. So, hindi na abot ng dilim yan dahil maraming reserve po. Gandang morning mga boss. Yan. Mga litson lang nakaikot. Saka may natahi na. Maganda yung panahon kaya kami sa punta sa mini farm Bossing Warren today mga boss. Doon sa Lila. Boss, balik vlog sa YouTube.
Uy. Uy, shout out.
Tabuni sa imong naong ang baboy katuyok. Ijawat makapalitag kape ka earn ta.
Ay, kumpiyansa kiluan karon.
<laughs> Ha? Oy.
Ay, kumpiyansa kiluan karon.
So kani yung gitahi dai para buak siak liter. Sa 50 plus kilos lang. Saturday.
50 50 50 plus ra.
Nad, ay si hukas kay tanggon kay giro.
Ni na yan ah.
Hmm?
Nani yan ah.
Tara Nad.
Oh, kung gitahi pa na to na. Di ko kay kanis asin.
Oo.
Ha?
Ano mas kuya limag tunga mo yay.
Sama.
Asin na limag tunga.
Mao.
Tulor mo god tunga ni. Kay ba mo ko?
Mao klo. <laughs> Si Nad yung aking kicker ngayon mga boss. Dahil walang uling kay Tolindoy. Ikaw Jero, sa uling. Ay, tuwadan ka?
Jago ato.
Ugwa mo, maron makabalo ko karon ma balag sugalan tong 420 ag sako ah. Ah, laguling ay awards.
Agkakuan day 380 mas may
420.
Bada pa na 350 sa bayan dai.
380.
Ha?
Mas bada pa na 350 dai.
Sus mo chef.
<laughs>
Biyaheon, biyaheon pa, mangarsa pa ta. Di pala yung mayaman mga boss. Talagang naging crisis lang dahil maulan.
Atras na. Nad.
Last few days.
Iatras na.
And napakademand ng uling last month. Kaya crisis talaga.
Dumaluan ko.
Expected. Oh, dumaluan.
Kabudoy.
Pangitaan lang yung naong dito niya.
Pre.
Hmm?
Pre.
Na, delivery na. So, may na lang na kay 150.
Ay.
Duman ko.
Sus, Ginoo ko.
<laughs> Sus, Ginoo.
Dumaluan.
<laughs> Oy, 150 plus paimnon mangkag mayohon.
Sus.
<laughs> Delivery na mo sa Panglao is 250 to 300 mga boss.
Pera na lang kung mo tag utip.
Aw.
Pero sige mo ni katip kinayayan ko ni tawhana. Pakanon pa. Tagaan pag service charge.
Ang importante buutan na itong pagserbisyo.
Ha?
Tinarong atong serbisyo.
Mao. Mana pinaka-importante.
Di man ta mangayo sila may hatag.
Ih, ayaw jud pangayo kay mapaul ta diya.
Pero og pakanon mukaon.
Aw dili ang balibaran masuko si Bruce Willis ana.
Og pakanon mukaon pero avoid eating litson.
Ish.
500 multa.
Di na weldingan na.
<laughs>
Ato.
Asa ba? Alis muna kami mga boss. Punta na muna kami ni Ginad sa Lila. Tignan natin yung mga litsunin doon. Nakapunta na pala tayo doon last time mga boss sa farm. Kaya lang night time kami pumunta. Kasama ko si Ikap saka si Chris. Ngayon naman si Inan. Sana lang di madisgrasya yung mga baboy dahil mainit. Yan. Time check. Alas 10 pasado na ho. Yan, kami sa papasok na. Ano natin mga boss? Sport. Dire-dire kit, tagaan mo na ang bound ron. Dahil may ESF na ang bungol mga boss. Meron tayong footbath dito kay Boss Warren. Last time nung nag-footbath kami dito is pati yung paa ni Ikap nilublob niya doon sa container. Diretso pa daw nila mag-spray sa ano po. Spray sa gulong multicab. Saka multicab po. Boss, mayong buntag.
Kap. Di, abanti gamay diri doy.
Ah.
Kaya ito. Usa naman yung nabili ng dako-dako doy.
Spray ta.
Nahurot.
Di, adi among kinahanglan katorang 20.
Ah, oh, nabili na dito.
Oh. Oh, pangalan mi ato.
Anak kay istorya mo ni Warren.
Ah.
Nalami itong post niyo kay nakita to.
Ha?
Lila Litsonero. <laughs>
Ah, nagtanaw ka?
Oh.
Na, sana ay
Dali doy, dali doy.
Putbat. Buhay mo tsinilas.
Naon sa di ay na yung buwa kay bilin bilin. Pareho to sa una.
<laughs> Pero baki bagi tsinilas.
Ah, wala na may kuan ron kay wa may opisina ron barangay eh.
Uy. Oo din no.
Sabado dia may nakuha ini dito dito ron po. Wa man kay ispa wa.
Oo, na basta kay di lang makuha na.
Wala man kay kuan dia.
Okay ra.
Kaya hinahinayan lang kuan po ako tanaw si
Spray kuan ang kanang kuan kay
Nalipay silang gitagag 75 yung sukli taon mo.
<laughs> ang inahin.
Na naman si Warren nasa Tagbilaran sa nila.
Ah.
Na hindi pa nakapasyal dito kasi pagod pa galing sa biyahe.
Buhay pag-uli.
Na nakabuhi lagi niyang lang butakaw pang
Uy. Ni tira di makan na. Isi, sana dia.
Mana cute.
ayusin pa ini kay yung Tagalog ba bakasyon. Unya pong buli.
May laman lahat. Napakadaming inahin, bossing. Puro native lahat mga boss.
Sus, pangguba rin sa butakaw sa
Oo, muguba gini sila tangkal yon.
Ingon tumbi na. Naku.
Kuya ni oh. Ito ang laman. Agi ko ana, agi separate na ninyo itong mga bakten.
Oh, tuan na dito. Tuan dito, sir. Daghan man nanguha tong angat naay gahapon na gani mo kuha di mi kadakop kay wala lagi tong Tagalog nga mga bae.
Sama di ay. Uy, uy, so tumutiktab dito di ay.
Yo, perting daganan no.
Dito yung mga madidispose na po.
Mura na nabilin.
Yan, dispose na yan. Ito yung kukunin namin.
Naantay mo kuha na di po mo kuhan sa momento gioperahan na ayo-ayo naman.
Di ay perahan na ninyo? Musta man, ni kiyos ra?
Na yo. Na no.
Wapod kuan nila di ay?
Dili kay naay gyud mo sa siya mo anha na gyud.
Ah.
Adto ra to dapit ay murag mga kuan pa mga sunod buwan pa sila mabalikan nimo 18 kilo 20 ha.
Dami. Kana kayo no? Unsa man ang?
Og una di ba may ha?
Kuna ako balik tanan na. Ako balik tanan na. Kali tanan?
Ah, ni magsabot kini may tag 25.
Oo. Ah, baktin pa, oh.
Oh, baktin pa og moabot ko ni og litsunon og di ba kung unsay ingon nimo sir 18 to 20.
Oh. Oh, litson na nako kwaon. Kato, happy to sila oh.
Ah, litsunon lagi. Ha?
Siguro mga 2 weeks.
Oh.
Kato nga batch. Ako'y kuha na.
Ingon lang si Warren nga i-reserve nimo kuha kay og nay mo kuha yung tingi-tingi, duha usa aron dili na ihatag ba.
Oh. Oh. Ina siya nga kana reserve man ako na after 2 weeks, 2 weeks kwaon sa ako na.
So, di ba pre mo mag-chat lang mo sir ba?
Maigo na nga ba to mga 20 kilos. Oo.
Mobalik ko na sila.
Yan. Kay para mana magluag.
Mo lagi kay kini panghibutan man ni mo ara mo ano man ni mo.
Pwede si Boss Warren di ay. Para mana magkaluag, mabalhin na pud diri no.
Ang kini rin mo kaon sa dili nang isang dako.
Oh, kanila kanang kana sila. Napa ko yung mga dagko adto minadto.
Ah.
Kana mo'y
Di man karon na pa lagi nang diya sa ko ng litson dilitsi lang di gusto na. Ba na nami tarima kay taripa dia pilay presyo ining 10 to 14.
Say hi to my vlog.
Kining puti di dili ni pwede na isamad mapikas niya. Ah, amo ni litsunon mo anak to waren ra.
Nadala. Aman, nadala lang na.
Og madani mo niya.
Oh.
Pero di ba nagsabi mag-iwan ta sa kubo? Tawag natulog pa ba ang tawagan ug ahay ang
Ina lang siya nga balikon ako na after 2 weeks.
Oh, ayun, maganda na rin doon, no?
Oh, ina after
iyang kuha ni tanan ni sir eh.
Ah, kunin niya lahat.
Basta maabot og 18 pataas.
oh. Kani sila mabot na sila bisag mga 16 to 20, kuha na lang ko na tanan.
Ay, maganda.
Ah, ikaw na magpadako ito, sir.
Ha?
Ikaw na magpadako og naan ay order na.
Dili mamalitso naman ko ng 16, dili size.
Mo ni mahal kasi Manila ang dito sa kuan.
Oo, okay. Mga dili size.
Ang gagmay.
Kani sila nara din na sa mga
Nara 15 to up ni.
oh.
Hindi, si mga 18. Ito yung
Ito,
18 ganun.
20.
gamay to sa to.
Mm.
Itong isa.
Gamay kanipod, gamay pa ng brown.
Og
Okay ra naman po yung malit na naman. Mga small size.
mangutana ko magbilin pa matibag mo sagot pa ka to.
Ma, katong ano mga
Teka, oo, imo ni hugton sir ha?
Pwede.
Magbilin ko, magbilin ni kisa baka maglitson to kay di ko na mi depende ha mayon ko niya kining og kinyong kaon ning puti og kini bang kinagamyan namong ibilin.
Oo. Asa may bilin niya kanang puti ay ibilin.
O
Oh, pwede kanang kinagamyan lang ibilin.
gusto siya katong kanang mako ba yung litsunon eh, sa iyo lahat ilan. Tiga, baka magising na.
Kani mga nandiyan na mga 30 plus din na.
Ah, sorry.
Yan daw lang ito kuan lagi ato pag manang yung sure.
Ma, katong timbangan.
Pag atras akong kuan diri na.
Oh, ana oh, iatras ko na. Atras na ini. Unya na og nang magkarga na og di init.
Oo.
Kaya ba? Napoy tingis baka ko ron. Tinggi gani gikan ko sa baka tong namay ang farm isa dito sa eskwelahan.
Organic, mga kinain boss no.
Oo.
Organic,
Kanang tiki-tiki na butangan og kanang bani na butangan po nagpoy gamay nga kuan.
tahop. Tiki-tiki. Hindi ko sama na yung Warren ni boss.
Akong ayong papa.
Ay, sus papa ni Warren din eh.
<coughs> Itong Tagalog mo yung trabante nagbakasyon. Daghan mi mga trabante sa una na.
Andam na to ang sigpaw ah. Hinday karon makabaon karon day.
Oo.
Kano pa dito ah. Ish.
Init yapon.
Bayad na ta. Bayad, bayad, bayad.
Ah, dito rin dapat ay lamig, mainit mo to, sir.
Yung doon sana, oh, doon sa may drum.
Pila may kabata? Isa, duha, tulo.
Kita. <laughs> Nakalay
Masakira na bugnaw na.
<laughs>
Mabugnaw na, ma. Mabugnaw na.
Oh, sige,
Tulo ka bata.
Sabi sa anak, mayroong ano.
hatag ng kuya.
Okay, buka, buka na gamot.
Oh, malamig na.
Bukar, kamot oh, kamot.
Pila man na? 28,407, one bunik ko na ipex.
407.
Kasi mo dawat niyon tulo.
Ako.
Ha? Ikaw ah.
Bunso.
Oh, primero kamot. Gamay ra nang kamutan na.
Oh.
Ya, isa pa.
Salamat. Ang sabi mo?
Bahinar na ninyo niya. Bukara pa.
Bukara ba? Napay siyang kamot. Bukara, bahin lang pag-abot ni sir.
Doon lang sa isang gamay.
Eh, ato bang
Sabi mo ay pagkain.
Oh, kaduha, asa man ka? Ambi mo kamot. Di na ka mapadugang?
Isa pa daw kamot, ikaw daw ang mag-ano, tayo bihak, ito na lang tayo ano.
Duha ka kamot lagi na pa.
Duwang kamot arong kamo na magbahin tatlo. Sige. Gamay ning kamuta kanang dakong kamot.
Ako ba?
<laughs>
Ganahan ko ning gamay kay ang puno.
Ah, tama.
Ipahana. Coins na pero maabot po na 200 siguro.
Oh, bahinon yung tulo. Na salamat, sir.
Salamat po.
Na.
Na pa. Eh, basta sa balon eh.
Ina last na, sir. Okay, bugat na. <laughs>
<laughs> Nala.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Bay, guniti rin po.
Pila na?
Ah, pakapin ng 30, sir.
Oh, kana. Diyan na na.
Salamat. Para 70.
Yan, salamat kayo, puhon na pod.
Ay.
Salamat.
Balik na naman kami soon pagka lumaki na yon mga boss. Yung ano, doon.
Kaya kung tawagan na tapos na.
Yung nasa dulo.
Ay, napay ang kuwaon itong bahalin mamaya.
Pag umabot ng 20 kilos.
Bay, ilipat natin na yung ano, magawa tayo ulit ng ano.
So kami uwi na agad dahil meron pa tayong ikutin. Magbuak-siak pa pala tayo doon sa Baluarte dahil Saturday. Oh, Mondo!
Salamat, sir. Salamat, sir.
Yeah. Anak ng caretaker. Time check. Alas 11 pasado. Direct na direct yung init mga boss. Kailangan naming umalis. Uy. So kami sa nakauwi na mga boss yan. Kasalang na rin yung ating buak siak. Nauna na. This time talagang iwasan natin makita yung ulo. Yung litson mga boss. Kamil soy sauce lang malakas.
So, ngayong hapon mga boss yan. Pagkabalik lang ni Uma. Galing po na kumuha ng mga slab, mga retaso ng mga boss. Yung sa pag gabas. Gamit na gamit sa ano po, panahon ng krisis ng uling. Yan yung inaalalay namin doon sa gilid-gilid. So, few minutes meron tayong maahon. Ito yung ating buak siak para tayo makatinda na. Yan, babalot na si Yunaj. Ang ating bound to Bohol Paradise. Sungkulan Dawis. Buak siak. So, okay. Pwede na ninyo yung ating buak siak mga boss. Kami sa paalis na papuntang Baluarte para sa ating per kilo litson po. Yan. Ito mga boss. Buak siak. Okay, tayo mga boss. Buak siak, you know. <laughs> Dito na tayo sa ating tagpuan mga boss. Start na tayong mag-chop dahil marami-rami na rin yung nagpa-reserve. Bagong uniform na pala namin. Nad, pero open Nad.
Wow, ulam. Waksiak.
Siak. Sus. Takilid kina si Iwi Vlog. Piti. <laughs> Ano man na. Iwi Vlog mga boss. Larga, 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 larga. Ya pa, buak siak. <laughs> Kanay hagbong tagaktak. Nag 1 kilo na. Sabaw. Okay. Yan. Buak siak na tayo mga boss. So, hindi na abot ng dilim yan dahil maraming reserve po. Bali, ito man eh, asang 2 kilo na. Eh, ipa-ikuan nila.
Balik 200.
200 pagkabusing. Okay, within 25 minutes yan. Mahigit kalahati na mga boss. So, zero na yung pagtapos dyan, magbuak siya. Dahil Tayo ay maglalaro ng palo-palo. Vamos, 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 vamos.
Ulan mo.
Padayon japon ang inyong mga buinas diya ha. Padayon japon mga kabuinasan ninyong duha diya no.
Tara tag sikop ba?
<laughs> Wala pang ganong tao dahil maaga pa ho. Pasado alas 5 pa mga boss. Da dumaan yung ulan. Pero salamat naman at dumaan lang. Hindi nag-iwan ng malupit na buhos. Yan, so kaya alis na mga boss, sila na yung bahala dito. And sana magtuloy-tuloy na po yung ating upload mga boss. Pasensya na, matagal-tagal din tayo hindi nagkita. So, till next video, ani isang masaganang masaganang pamumuhay po. Happy New Year! And pasensya na, wala tayong upload sa buwan ng December. Napaka-busy po. Super, super busy. Ngayon lang naka lugar <laughs> sa buwan ng February. Paalam!